Ang Magnanakaw na nilabanan at nahuli ni Batman. Tungkol ito kay Kyle Myvett na tahimik na natutulog sa bahay niya sa Cape Coral, Florida noong August twenty-seven, two thousand twenty-five. As usual, nakaayos na siya, nakapag-toothbrush at natutulog na nga habang suot-suot yung Batman na pajamas niya. Around two oh three A M, dito na nga magigising si Kyle nang marinig nga niya yung alarm doon sa C C T V niya kung saan meron nga daw taong gumagalaw doon sa nakaparada niyang sasakyan. Siyempre, agad na nga bumangon si Kyle and hindi na nga siya nagpalit ng damit at dumiretso na nga siya doon sa sasakyan niya. Noong una, wala na nga yung magnanakaw doon sa sasakyan niya at iniwan nga lang itong gulo-gulo, kaya naman dito nga siya tumingin doon sa paligid niya and dito na nga niya makikita yung magnanakaw doon sa kabilang garahe sa may kapitbahay niya. Dahan-dahan ngang nilapitan ni Kyle yung magnanakaw kung saan dito na nga sila naglaban. Nag-ala Batman and Joker nga sila doon sa garahe nga nung kapitbahay niya and eventually, natalo nga niya yung magnanakaw. Tumawag naman agad ng mga pulis itong si Kyle at sa pagdating nga ng mga pulis, nagulat at medyo natawa nga sila <laughs> doon sa nakita nila. Sumalubong nga sa kanila si Kyle na naka-Batman na pajamas pa nga at hawak-hawak nga nito yung magnanakaw na nahuli niya. Dahil sa nakakatawang suot nga ni Kyle nung nakapaglaban nga siya doon sa magnanakaw, nakapag-picture pa nga sa kanya <laughs> yung mga pulis. Ayon doon sa isang pulis, thanks to a quick-thinking neighbor in his Batman pajamas, another burglary suspect was put behind bars. Lumalabas din palang dating officer or bantay nga sa kulungan nitong si Kyle and isa nga rin siyang martial arts instructor, so hindi na nga nakakapangduda na nahuli nga niya yung magnanakaw. Alam mo yon, para na rin talaga siyang real life Batman. Ngayon, meron daw siyang contracting business pero baka daw idagdag niya yung pakikipaglaban sa mga krimen sa isa sa mga trabaho niya. Presinto, nakilala nga yung magnanakaw at ito nga si Justin Shimple, twenty years old, na nahuli pang ang dala-dala yung mga gamit ni Kyle at nung kapitbahay niya. Ayon sa mga pulis, matagal na daw magnanakaw itong magnanakaw na ito, but unfortunately for him this time, nahuli nga siya ni Batman. Yun na nga yung picture na ito, pinost nga online and maraming ang tuwang-tuwa dito given yung context nga doon sa nangyari. Ito ba naman kasing magnanakaw? Magnanakaw ka na lang sa Batmobile pa. Siguro nakita rin nung tadhana na suot-suot nga ni Kyle yung Batman pajamas niya, kaya nga pinadala yung magnanakaw para sa isang gabi maging si Batman man lang siya. Marami nga din yung nagtatanong kung bakit ganito daw yung suot niya pantulog. Pero kung isipin mo, pakialam nyo ba? <laughs> Yun naman kay Kyle, binili daw niya itong Batman onesie na to noong two thousand sixteen para nga daw terno sila nung anak niya. Dagdag pa nga ni Kyle, I'm really glad I had my Batman pajamas on because that gave me the extra confidence I needed.